Sige, sige, sige. Yan, yung mga dahon mo na.
Kuha dito, ano daw?
Ipakan boy, kaya nakuha ng talong boy. Natum ah, okay naman sa'yo. Tigas na. Mga ilang. Sige, sige. Sa luha maputol. Wow. Oh. <laughs> May utos tayo man sa atin galing sa kataas-taasan. Dito tayo sa garden ngayon kasi si Missus man sa atin nag-utos sa atin na ano daw, harvestin na lang daw yung ano, yung saging. Natirahin na lang itong saging ngayon man sa atin. Andito na yung mga kadiskarte boys, oh. Ayan. Sino, sino ang mga akyat? Dalawa to. Boy, hi muna boy.
Hi!
See you next vlog.
Mamaya na.
<laughs> Toilet, see you next vlog. Mamaya na. Huwag mo putulin dyan, baka matumba dito.
Ito ay angat ko.
Ah, lag, ah, lang, lagyan ng ano, ladder. Sige daw. Di, ano na lang, hakyatin mo na lang. Uy, kuha na, P C. P C boy. Talian ba, tapos ipababa lang. Ano?
Kaya dito.
Kaya lang? Sige, tumbahon.
Wala na.
Baka matamaan yung isa.
Dito na bit, let's.
Doon, papunta doon, Leto. Saan banda ang diskarte mo? Papunta doon, yung bagsak. Ha? Alam mo? Mukhang di mo alam ah. <laughs> Ano ba yan, ano boy? Uma <laughs> Umaangal boy.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Ha? Di, di, di kaya, di kaya. Sige daw, sige daw. Hindi dyan. Sige, sige, sige. Pero papunta dito boy, ang iyakuan boy.
Punta talaga dyan, kaya dito ang bunga.
O, itulak na lang. Yan, sa atin yung ano natin, dalawa yung harvesting natin ngayon.
Kung masarap, abot mo na dito.
Bata pa man siguro na. Bata pa man siguro boy. Pwede na.
Di pa dito kuy um pa mo.
Bata pa, let's.
Hindi na.
Tigas na, tigas. Tigas ng kunti, baka alanganin pa man yan.
Ano ito nga dito tubos.
Alanganin pa, sige, pwede na to. Huwag dyan, dito sa kabila.
Dito na bilang tirahin mo yung ano.
Ta, mabagsakan yung ma isang ano, puno. Dito sa kabila, le, tapos alalay tulak. Yan, yan. Tapos tulak mo, oh. Yan. Baltok. Sige.
Laki yan masarte. Sige. Alalay tulak. Sige, sige, sige. Yan. Yung kano sa loob, kaya ang talong. Mabare. Yan. Okay, ito naman sa atin yung isa.
Pupunta ako dyan.
Okay.
Huwag mo na hilahin. Teka lang.
Hindi ko hinihila yan. Ang dahon pupunta dito sa ano.
<laughs> Huwag mo nga niya yung isa. Kastigo mo na yung isa. Putulin mo yung ano.
Alalayan mo, alalayan mo.
Putulin mo yan, yan. Putulin mo yan. Yan.
Alalayan mo sa akin.
Hindi ko pa naabot, alalayan ko na.
Alalayan mo lang to sa akin, ha. Puputulin ko dito.
Huwag mo na, ibaba mo na, ibaba mo na, ibaba.
Huwag muna dito sa akin, kaya alalayan.
Itulak mo siya, bababa. Tulak bababa.
Huwag mo hilahin dyan.
I, a, a, i, an, iangat mo, iangat mo kay kuman sa tubo.
Hindi.
Yan, angat, angat. Yan. Oh, di ba?
Doon ka sa kabila.
Huwag na, kaya na yan.
Sige, tatlo na.
Sige, putulin mo.
Sige, di putulan dyan, no? Bay, mga rikat kamot luwat, sige.
Sige, sige. <laughs> Yan, okay. One down. Bata pa boy, no? Ito? Pwede na boy? Pwede na? Sige.
Yung isa.
Eh, putulin mo yung puno. Isa-isa, oh, isa-isa. Anay, anay, anay. Sandali. Yan, yung mga dahon mo na.
Kuhain mo na, nakanat daw.
Ipakan boy, kaya nakuha ng talong boy, natumba. Yan.
Oh, putulin mo na malalaki.
Ha? Malaki yung isa? Malaki din? Liit-liitan mo ulit. Yan, liit mo na para madali lang pagbaba. Tulog. Dandahan ka dyan, baka mabagsakan si Rambo.
Oo, hindi sila ako.
<laughs> Nakamasid yan sa'yo. Yan. Sige.
Teka lang, oh.
Tuloy mo na udlot, udlot na yan, oh.
Putulin mo yan, isa-isa.
Upuan para
O, putulin mo yung udlot. Putulin mo na lang yan kasi inano mo. Dinamage mo. Ay, ayos naman sa ate. One down. Iba talaga mas ate kung magtanim tayo, di ba? May maharbis. Sino nagtanim yan, Let?
<laughs>
Okay, Jimoy.
Siya daw boy, siya daw boy. Sigurado ka boy? Baka ano lang, hawak-hawak lang. Yan, tapos na sa atin yung isa. Malaki, malaki, malaki. Ah, okay naman sa'yo, tigas na. Mga ilang araw na yan, mamainog na yan. Liit-liit lang, mabagsakan yung iba. Sige. Yan, yan, sige. Harvest ng banana. Hindi naman talong yung hinarvest namin. Banana na. Si Lito daw yung nagtanim. Tumatawa, mahalata, masate halata. Pero kami siguro ni Lito masate nagtanim nito.
Dito, dito, kabila.
Hmm.
Tulak mo.
Yan, yan. Saluin mo. Saluin mo ha. Saluin mo ulit ha. Kaya mo? Salo. Saluin mo ha, saluin.
Mabigat yan.
Wow, wow.
<laughs> Mabigat yan, tapos sinalo. Ito, saluin mo yan. Mabigat daw boy, tapos sinalo. Yan.
Hindi ba siya?
Okay. Yan. Sa baba, tirahin mo. Laki puno ah. Laki masate oh. Laki yung puno niya. Maganda yung ano. Eh kasi pag ano masate, ma, hindi maganda yung bunga. Damage yung sa gitna. Pero wala boy no? Maupay oh. Yan oh. Wala masate. Clear na clear. Okay. Libre. One down. Ika din la boy. Bira nga di boy. Hindi din nabagsak boy. Yan. Okay, one down. Hindi boy, kuha di boy. Ini, kuha na lang ito. Okay. Ano yung talong natin masate oh. Yan na lang natin. Yung isa na lang. Okay, yung isa na lang masate. Sige, sige. Edit mo boy.
Ito, salong ko naman niya. Tira ko.
Ito.
Mabigat yan.
Sabi mo?
<laughs> Nag-iba.
Ah, paputulin mo lang ito.
Nag, <laughs> nag, nag-iba, nag-iba.
Ah, saluin mo.
Nag-iba, nag-iba boy. Baka di masalo. Ditso yan sa ano mo. Nguso.
Tin.
Kaya paputulin mo yung mga dahon na lanlet. At saka yung malunggay ng ano, mga sanga.
Kini boy, gurang na ano?
Eh,
Pareho lang. Pero kaya murag sabay-sabay na nila. Na, pumutulin mo yan para mahawan. Yung malunggay na yan, oh. Yung sanga yan, kunin mo yan. Yan, yung mga dahon na yan. Dahong laya. Yan, mga dahon na sa ulo mo. Yan, isa na yan. Okay. Yung isang dahon, lalit, yung isang dahon, oh. Yan, yan. Yan. Sige. Patumba naman itong malunggay dito, ya. Pabagsak na mga yan. Sige, tirahin mo yan.
Tigto, hindi. Para buti ito. Sige, dito, kung dito.
Adi man, okay, dirahon. Ay, buhay na buhay. Uy. Master yan, yung trabaho niya doon sa ano, Maynila. Taga-harvest ng
Ito lang mo.
saging. Sa Divisoria. Divisoria, let? Harvest ng saging? Si, si. Sa luang maputol.
Lalay lang yan.
Wow.
O, di ba? Lalay lang.
Dito let, dito let, dito let yung ano let. Dahon kaya din yung talong, madadamage.
Oo, oo, oo. Yung mga dahon muna. Kunin mo, mamaya na yan.
Hirap din masyado yung mag-harvest. Hmm? Okay. Ayos. Limpyo. Sige, baba ka na let. Ah, sige. Yeah! Grabe, one hand lang. Dagko ini po yun, oh.
Ano?
Dagko. Hmm? Laki masyado, laki. Laki yung mga ano niya.
Ito pa, kunin natin.
Yan, let-lita mo yan. Just, gitna, gitna, gitna. Yan, gitna, sige. Walang mabagsakan.
Okay.
Basta mo na lang.
Yan ang tirada lit, oh. Malaking ano. Oh. Oh. <laughs> Nakailag. Ah, ano Let's, wala ka doon ah. Ha?
Ayoko rin yan pagdating ng panahon.
<laughs> Grabe ah. Abot ko nakuha sa kamera. Grabe exhibition na to. Okay, tapos na masate. Dito ka, dito ka dadaan. Ilabas yung ano mga dahon dito. Ilabas dito sa kabila. Para pagdandaan natin pag-harvest ng talong. Mm. Next week ito yung talong matas ito. Oh. Okay na ito. Okay. Tapos bali dalawang ano natin masate, puno yung na-harvest natin ngayon. Bless tayo. Kasi hindi tayo naunahan ng mga ano. Sino naka mauna ulit? Ay dito yung naunahan tayo, dito yung ano, kusta. Ano na lang sa ating Jimboy. Hay, hay, dako pareho la. Pareho la ano. Pira na yan masate, binta natin. Kumakain kaya lang ano? Kumakain ka yan.
Napapagluto na.
<laughs> Pag hinog na. Ayun, ayun na sa masate, tayo, ayos na. Kaya mag-ano na tayo. Hindi na lang si Tulits. Doon na tayo sa store mag-ano. Mag-in sa vlog natin. Yeah. Uh. Okay, dalhin na yan masate.
Na, dinala nila. Okay na, boy?
Yeah.
Ha? Ay naman sa ate. Paano na natin, pahinugin muna natin yan. Ikaw, ikaw mukha kang hilaw?
Dire.
Ha?
Painugin pa.
Hinugin lang natin? Ayun. Yun naman sa ate. Ito muna yung ano natin na harvest ngayon.
Ano na, ano, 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 ano naman, mag-driver ka mag-driver.
Anong masabi mo? Me? Me, anong masabi mo dyan?
Sabi ni Lito, hindi pa kasi luyat.
Ano man? Okay na?
Wala, Let, pag wala ng pusod, kuha na yan.
Walang pusod.
Kulang na yan. Yung pusod ba ng bibi, parehong bata, oo.
Oh. Ayun. Bye-bye, bye-bye na, bye-bye na. Tolits. Nawa na ng talong masate. Nang harvest ng talong, oh.
Ngoy!
Okay na lang sa kanila kasi, kanila, ba, ano tanong, tunga na kamo.
Okay, ayun na sila sa ate. Bye-bye na. Boy, bye-bye, boy.
Kasi kanina,
Bye! See you next vlog!
See you next vlog.
kasi kanina, sabi ni Dada,
Okay, masate, ito muna yung kaganapan.
mahirap kasi hindi na bigay sa iba.
Nag-harvest tayo sa atin ng ano, yung mga saging natin. Ayos. Ayos talaga.